Pisces, kamusta kayong lahat? Ito ang inyong March twenty twenty-five reading and bubunot tayo ng mga cards para malaman natin ang mga messages and advice ng cards para sa inyo. So, bunot muna tayo ng cards kung bago kayo sa channel na ito. Ang goal natin dito ay magbigay ng gabay using light from above para may positive energies ang lahat. Okay, so bunot muna tayo ng card. Okay. Isa pa. <clears throat> Okay. Empress, Queen of Swords, Wheel of Fortune, Eight of Cups, Page of Swords, the Lover's card, Nine of Pentacles, Ten of Swords, uh, Three of Swords, and Two of Cups. <clears throat> Okay. <clears throat> Okay, Pisces. So you have the Empress in reverse and the Queen of Swords here. So, pinakikita dito that there is this uh, certain situation around you. There is your, yung energy mo medyo, medyo nagiging on the side of being logical and less of being uh, emotional or being less empathetic. Kumbaga, mas na, nananaig sa mga Pisces ngayon yung pagiging logical, kung ano ba yung mas tama, ano ba yung sa tingin ng, ng sa, sa tingin mo eh mas tama, ganyan. Pero hindi mo hindi masyadong gumagana yung empathetic side mo, or parang mas nakikita mo ngayon yung logical side ng mga bagay-bagay, okay? Pisces, you have the Wheel of Fortune here. So, sinasabi rito that there are things that are changing around you. May mga cycle na nangyayari, meron, meron kayong mga nagawa noon na pwedeng nangyayari ngayon. Kumbaga, kung ano yung ginawa mo noon, naging epekto niya, nakikita mo na ngayon. <clears throat> Meron din sa inyo na parang pinipilit kayo ng pagkakataon na magkaroon ng pagbabago. Or parang, alam mo yung minsan may binibigay na situation ang universe para sa'yo. Tapos wala kang ibang choice pero para kundi ay baguhin ang, ang mga bagay-bagay sa buhay mo. Or parang meron kang pinipilit ka na gawin ng isang bagay because of the situation na na hina na hina pinapagawa sa'yo. <clears throat> Okay. You have the Eight of Cups in reverse here. So, Ikaw, Pisces, nagka-, natuto ka na, na, natuto ka na na hindi mo dapat tinatakasan yung mga bagay around you na nangangailangan ng attention or parang uh, kunwari eh, may some may there is a certain situation na kailangan ng attention mo na noon ay tinatakbuhan mo, natuto ka na na kung paano mo siya harapin. You have the Page of Swords here in reverse. Pinapakita dito, alam mo Pisces, pinapakita dito na there is a change in you when it comes to dealing with certain things na medyo nakakabigay sa'yo ng uh, sakit ng ulo or nakakagalit or minsan, alam mo yung minsan napipikon ka. Uh, pinapakita dito na natututo ka kung paano mo haharapin yung mga bagay na yon and ikaw ay nagkakaroon ng lakas ng loob para sa sarili mo to do certain things na otherwise noon ay hindi mo gagawin. You have the Lover's Energy card here as your as something na pwedeng mangyari sa March twenty twenty-five mo. You, you may have a situation wherein <clears throat> magkakaroon ka ng relationships or there is a a something in the past na pwedeng magkaroon ng, alam mo yun, magkaroon ng uh, situation pa rin, uh, may imbalance siguro or parang merong certain kind of, anong tawag doon? May certain kind of friction na pwedeng mangyari with you and another person or with other people. This can be about um, this can be about uh, different opinions, different uh, paniniwala, magkakaibang estilo ng pamamahala ng mga bagay-bagay sa uh, sa bahay, or there are certain situations kung saan kakaiba ang inyong paniniwala pero gusto ninyong mag-work ang mga bagay-bagay. No? So there is this potential situation na pwede nyong ka uh, ma-encounter. In your <clears throat> in your March twenty twenty-five, there is also a chance for you to correct that. Kung ano man yung mga situations na uh, hindi masyadong naging okay in the past, pwede nyong makorrect yan. Pero hindi ito magiging, uh, hindi siya smooth. Kumbaga, kung ano yung naging, kung ano yung naging problem in the past, yun pa din yung ihaharap sa'yo because hindi mo siya na nagawan ng solusyon uh, noon. Kaya ngayon ibabalik pa din sa'yo ng ito pa din yung nangyari, andito ko pa din sa level na to. Paano mo gagawa ng solusyon nito? So yun yung nakikita ko rito na nagkakaroon ka ng konting uh, challenge. <clears throat> Let's see. Other people around you, alam mo, mas carefree, mas, na, mas gusto lang nila na i-enjoy ang nangyayari sa kanila, ganyan. Pero Pisces, ikaw mismo, pagdating sa ibang tao, may certain people na hindi ka nag-a-adjust. May certain people around you na hindi mo kayang ibigay or i-, i- hindi mo kayang ipalitan yung ikaw, hindi mo kailangan, hindi mo magawang hindi mo magawang i-improve yung communication style mo pagdating sa certain people. So parang naipipikon ka, you know? Yun yung dating dito. Parang napaka ano mo, napakahigpit mo pagdating sa ibang tao. Or pwedeng, pwedeng ito yung certain person na, uh, na talagang lagi mo nakakaroon, na, nakaka uh, issue or nakakaalitan, nakakaaway, nakakaroon ng konting uh, misunderstanding or minsan nag-aaway kayo ng talagang grabe na. So, having said that, <clears throat> there is that mismatch, no? So, you have to recognize kung ano ba yung mga pwede mong <clears throat> palitan. Kasi ang sinasabi dito sa'yo, dahil ngayong ibang tao ay sitting pretty, <laughs> yun yung tingin mo sa kanila at yung ikaw naman ay ganyan nga. <clears throat> You're, you're stuck in your ways, Pisces. So, ang advice sa'yo, Pisces, for March twenty twenty-five is to let go of some bitterness and to let go of the negative uh, ways of communicating. Uh, nakikita ko kasi dito, Pisces, na minsan meron kang hugot. Ngayon, hindi ko sinasabing mali na may hugot ka. Hindi ko sinasabi na mali ang mga desisyon mo. Pero <clears throat> there are certain communication ways na pwede mong palitan, Pisces, and magagawa mo siya through letting go of the past. Um, let us say na, let's just say na baka naman uh, nagkamali yung ibang tao sa'yo, tapos parang minsan nahihirapan kang pagbigyan na sila, nahihirapan kang patawarin na sila, or parang hindi na bukas sa sarili mo na bigyan sila ng bagong chance or magkaroon ng konti pang improvement, ganyan. <clears throat> Parang, parang kailangan mong magbigay ng space para sa ibang tao para kayo ay magkaroon ng mas magandang communication. Kasi kung i-continue mo daw yung negative way of communicating, Pisces, hinding-hindi kayo magmamatch. Hinding-hindi kayo magkakaroon ng uh, possibility na magsi ma- na magkaroon ng, alam mo yun, maayos na pag-uusap, maayos na exchange. Kasi nakikita ko naman na very capable kayo to have a good exchange with each other. It's just that On your side, on your side, ah, on your side, kailangan mong magbigay, i-allow yung certain change na yon. Okay? So, ito yung mga, yan yung mga sinasabi sa inyo ng cards. <clears throat> Kaya, ngayon, tayo ay kukuha na ng advice cards, okay? <clears throat> Okay, first advice card mo, honesty is essential. Speak with love and truth. So, lahat ng gagawin mo, isabihin mo lang kung ano yung, siguro part nun, isabihin mo kung ano yung nararamdaman mo, sabihin mo kung ano yung totoo. Kasi minsan baka may mga hindi ka ina-explain, no? Pero the way you should say it is, it has have, it needs to come with love. Kasi pwedeng yung truth ay masakit. Pwedeng yung truth ay, yung pagsabi mo ng truth ay napakatindi or masyadong nang ano nang nang nangaaway. So speak with love. Next is choose love. Ayan, puro love talaga. You always have choice. Make yours with love. So, sa lahat ng gagawin mo, let's say mayroon kang kausap na tao, mayroon kang nakakabwisit na, na taong uh, <clears throat> kaaway or inaaway ka niya, you need to choose love. You always have a choice and gawin mong love yung choice. Kahit na minsan nagagalit na sa'yo yung tao, uh, sinisigawan ka bigla, wag mong, wag mong isana yung sarili mong pumapasok ka din sa ganong klaseng energy. You need to choose love. Next advice card is Bountiful Harvest. Marami kang pwedeng mga marami kang pwedeng ma-achieve, marami kang pwedeng makuha when it comes to your <clears throat> abundance, when it comes to your um, when it comes to your pera, ganyan. So there are many things na pwede mo pang makuha. Next advice card mo is ideal course of action. Ano ba yung pinakamagandang gawin? <clears throat> Ano ba yung pinakamagandang gawin sa situation mo? Yun yung kailangan mong isipin at yun yung kailangan mong gawin. Kailangan nauuna yung pag-iisip bago ka gumawa ng anything. Okay? Next advice card mo. Next advice card ng mga uh, sa, ng mga Pisces. Okay. Simple acts of kindness. Kindness energizes you and brings happiness to those around you.
Hindi kawalan kung ipapakita mo ang kindness, ang pagiging magalang, ang pagiging marespeto sa iba. Uh, <clears throat> kasi yung small acts of that, malaki ang magiging epekto sa ibang tao. Next advice card mo is slow down, pause and slow things to unfold, and allow things to unfold. Um, <clears throat> Pisces, kailangan magkaroon ka ng konting uh, preno pagdating sa kung anong narinig mo, anong sasabihin mo, kung anong ginawa nila, anong gagawin mo. Kailangan mong pumreno ng konti kasi kailangan mong kailangan mong mag-slow down. Yun lang yun. There's there's not nothing else there to say, no. Parang kailangan mo lang talagang uh, pagbigyan ng konting uh, hinga ang mga ang mga nangyayari. Kumbaga, time out ng konti. Huwag masyadong uh, nag nag uh, nagiging masyadong <clears throat> nagpapadalos-dalos <clears throat> sa mga nangyayari around you, okay? Next is death, and I am learning that endings are merely beginnings. Alam mo, minsan, pagka may, may mga uh, may mga ginagawang bag, may mga nakukuha kang bago, may may mga may mga nawa, tinatanggal din sa'yo. So, kailangan mong sabihin or kailangan mong isipin din na minsan nakipag-break sa'yo yung asawa mo, nakipag-break sa'yo yung jowa mo. Hindi ibig sabihin nun na uh, yun na yun. But it's just that pwedeng mag-evolve pa yung tao. Pwedeng ikaw mismo ay mahanap mo yung mas totoong para sa'yo. Or pwedeng yung mga old na mga lumang ugali mo at lumang ugali nila ay magbago din. So pwedeng yun yung pagbabago doon. Pwedeng yung tinatapos mo yung yung pangit na ugali at nagkakaroon ka ng bagong situation wherein ikaw ay nagkakaroon ng mas maganda pang kaugalian. Okay? And yung ibang tao din. Imagination, I embrace and nourish the creative aspect of my mind. So, the universe is telling you to have fun when it comes to your imagination. Kung baka may gusto kang project na gawin, baka may gusto kang mangyari, baka may gusto kang lutuin, subukan na, uh, alam mo yon, may gusto kang bagong itry. Do that. <clears throat> Pwedeng yan din yung pwede mong gawin for other with other people. Service, I feel good when I help others. So, subukan mo lang na uh, subukan na mag-be of service to other people. Alam mo, minsan mahirap gawin yung isa-serve mo, pagsisilbihan mo yung mga taong naiinis ka. Pero subukan mo lang siyang gawin. Maybe it will do some some uh, difference.
Some self-care advice sa mga Pisces is dance. Maybe subukan mo lang, no? Just dance. Maybe kailangan mong itanggalin, i-shake off yung mga bad vibes or parang magkaroon ka lang ng konting expression about yourself, and that is something that pwede mong gawin ngayon. Next, a self-care advice for you is ground yourself. Minsan, pagka nalulito ka or parang hindi ka ganun ka <clears throat> hindi ka ganun ka nakapag-isip ng maayos, so parang feeling mo eh, uh, hindi ka nagiging, uh, tawag dito? Hindi ka nagiging connected with yourself. Ground yourself. Maging, mag spend some time, mag-meditate ka or spend some time to be with Earth. Which is, yun nga yung next advice card mo. Connect with the Earth. So, be with plants, be with uh, nature, and really connect with the uni- with the Earth. Spend time with animals, and everything is so grounded. Spend time with animals. Parang yun yung magbibigay sa'yo ng ano eh, ng ng parang stillness, magkakaroon ka ng time na mag-isip-isip. Tapos ayan, edi nakabalik ka na sa iyong sarili. Ayan, and movement, 'di ba? Dance and movement, ano pa bang kailangan nating sabihin? Wala nang kailangan i ano diyan, i <clears throat> Wala nang kailangan pang sabihin, no? Talagang movement and dance. Next advice card mo, Pisces, is meditation brings answers. Ayan, kailangan mo nga mag-meditate. Uh, minsan kung hindi mo alam nang gagawin mo, give yourself some time to meditate, give yourself some time to be with God. And doon mo makukuha yung mga sagot mo or baka magkakaroon ka ng konti pang uh, katahimikan and yun na magkaroon ng makapag ano ka, makapag makaisip ka ng ibang klaseng atake or ibang klaseng ideas, no? Next advice card mo is you are ready. <clears throat> Huwag kang matakot na minsan subukan yung mga bagay na sa tingin mo ay makakatulong naman pala. You really just have to try and you really are ready, okay? Next advice card mo, romance. Baka naman, Pisces, kulang ka lang sa expression ng pagmamahal or kulang ka sa um, readiness or or hindi mo ina you just need to give that romance a chance, okay? Next advice card mo is divine timing. The divine brings things in the timing that we need. Nothing comes before we're prepared, nor leaves too early. May I always trust your perfect and holy timing, dear Lord. So, ayan, yung mga ginagawa mo ngayon, uh, yung mga pinapagawa sa'yo, ay dahil kaya mo na. Next is striving. Eventually, the individual ego's drive to make things happen falls away, replaced with a relaxed, trusting openness to answers as they arise. Thank you, Divine, for letting me move with the flow. So, minsan kung nararamdaman mo na May kailangan ka nang gawin, go lang. Next is true love. Your wholeness and safety lie within, not from a partner. But this sovereignty actually leads to the deepest intimacy for you to stop using others. Let me stand on my own feet, dear Lord, and know true love. So, kailangan mong tandaan sa sarili mo na ikaw mismo ay love. Ikaw ay punong-puno ng pagmamahal and hindi mo kailangan hanapin yun sa ibang tao. Hindi ibig sabihin nun na hindi mo kailangan yung ibang tao or hindi mo kailangan mahalin yung ibang tao, but kung ikaw mismo ay punong-puno ng pagmamahal, then yun din ang makikita ng ibang tao and yun din yung makikitang ma- mafe-feel nila. Okay? Kasi kung ikaw ay nagva-vibrate in love, yung ibang tao magagaya din sa'yo na punong-puno ng pagmamahal. Ayan, dancing na naman, self-expression and movement. Next advice card. White, source, divinity, and enlightenment. So, binibigyan ka talaga ng ano eh, ng uh, ng guidance ng ano ng ng divine. Next advice card mo. Next advice card ng mga Pisces is moonlighting. You can start working on your dream career part-time while keeping your other job to pay the bills. Soon your dream career will take flight and fully support you. So sa mga nag-iisip na magbago ng career dyan, yan yung advice ninyo. Next advice card is partnership. Allow helpful, supportive partnerships into your personal life and career, and both parties benefit as a result. You are receiving help from heaven and from a person who brings needed skills and resources. So, makipagtulungan ka sa ibang tao and makipag-cooperate. At sa lahat ng andito pa na nanonood pa rin hanggang sa dulo, konting news para sa may mga gusto ng free quick reading, follow me on Facebook, Hula Juan, and hanapin ang post na free reading and comment nyo ang tanong ninyo for a chance na magsagot ang inyong question sa isang YouTube live sa March twelve, Wednesday ng gabi. As long as nakabukas ang comment section, pwede pa kayong magtanong. So, tatandaan, hanapin ang Hula Juan sa Facebook and i-follow nyo ang Hula Juan. Next, hanapin ang free reading post and i-comment niyo ang tanong ninyo. Tanong lang, okay? Tanong lang, hindi ko kailangan ng kahit ano pang detalye ninyo, yung tanong lang. And I hope I see you there, Pisces. And i-comment ninyo na kayo ay Pisces at na kayo ay nagko-comment doon. Alright? See you there.